Ayun mga boss, nandito na tayo sa ano. Good morning. Good morning. Dito na tayo sa may baba ng dike. Ayan sila. Sisimulan na yung sa floor drain natin dito sa may C R para mabuhusan na. Tapos dito, ayan, sa mga para sa kilo tsaka hagdan. Ayun, gagawin natin yan dito. Didiretso na natin yan. Ta papasok muna tayo, tutulungan na natin sila para medyo umabante ng konti. Medyo tatagal tayo sa ano, yung, yung hagdan doon, gagawin na rin natin para mapag dire-diretso na. Ayan, good morning mga boss. Nandito na tayo sa Nandito na tayo sa may baba ng dike. Ayan. Sila. Ayan, aayusin yung header na yun. Tapos papalagyan na natin dito, papaasinta na natin yung para dito sa ano, sa lababo. Ayan, yun siya. Ayan mga boss, uh, naka, mga naka full weld na to, tsaka yun dun. Bali natitira na lang natin yung one, two, itong dalawa na to para dito. Kasi yung dito, itong dito, hagdan yan. Pinagayak na rin natin yung para sa hagdan natin. Weldingin na rin natin. Pinuntahan na natin sila rito para tulungan na sila sa pag-welding. Tapos mamayang tanghali, mag-aakyat na kami ng hardyflex para dito. Para makapagsimula na ulit sa asintada sa gilid. Kakayanin namin ito mamaya. Mag-aakyat ng hardyflex.
Ay, ba tayo? Amang dito yung ga.
Ayun, kinakantuhan na lang. Tapos nakaready na rin yung para sa mga floor drain natin. Tsaka dun sa may bowl. Lilinyahan na rin ngayon para matambakan na. Hmm. Ayan, uh, naka-layout na yung pinakahagdan natin. Ayan. Yung pababa, papunta rito. Tapos may pinakalandingan siya ng ninety. ninety siya. ninety-five. Almost ninety-five na yung pumapatak na pinakalanding niya rito.
Kain muna tayo. Tanghalian na.
Loy, ako na pa yan. Kailangan. Ay, may babataan na, paangat.
Ayan, okay na yan. Tara, kain muna tayo. Oh, ayan yung mga abang na rin sa mga P V C. Septic tank, floor drain, nakaabang na rin. Tapos, konti na lang yan, papatuyo ng konti. Habang magsasampa tayo ng hardyflex na mas makapal, makapal. Hindi ko alam kung saan nila nakuha tong ganto. Sobra siyang, sobra siya. Parang ano to eh. Parang pinagpatungan lang siya. Hindi yung nabibili talaga namin. Ito mas makapal siya. Kaya mas matibay. Siguradong mas matibay to kaysa sa, sa mga iba naming nabibili. Hindi ko lang alam kung saan nila nakuha. Kaya lang may damage. seven feet lang siya. Yung talagang standard nito is four by eight. Ito four by seven lang siya. Hindi ko alam ba't ganito yung ano nila. Kaya sigurado dito hindi pantay-pantay pagkakalagay natin. Kasi seven lang yung iba, seven feet lang yung iba, yung iba eight feet. Sin gagawin natin sa hagdan. Ito. Assemble din natin ngayon yan kung kakayanin natin. Ito. Sobrang kapal eh.
No?
Yun o.
Hindi ba pa-relax?
Sobrang kapal. Uh, sobrang, kaya sobrang bigat.
Ibe pala, huwag ganyan.
Oo, mabigat yan. Diba yan?
Siya, i-setting mo yung sarili mo.
Mas makapal siya. Hindi ko alam kung ilang millimeter to.
Oh.
Hindi pa nung, mas mabigat siya kaysa dun sa nilalagay dati namin.
Sent ha?
Nabili namin sa ano sa San Simon, sa Pangasinan, mas makapal siya.
Ayusin mo sarili mo ko. Makababa doon, makababaan eh. Sir, dito, dito, dito. Dito, sir. Dito ka sa gitna.
Eh, nakakapaglagay na tayo ng dalawa. Sumusuko yung mga nag-aakit natin kasi sobrang bigat. As in talagang makapal eh. Kaya okay to kasi mas matibay. Yun, kaya may ganyan yan. Mag-aasinta pa tayo dyan sa ano na yan, sa portion na yan eh. Kaya matatakpan din yan mga yan, paikot. Ayan siya. Sobrang, sobrang bigat. Ayan. Ayan mga boss, nailatag na natin halos. Ito na lang yung natitira, yung gagawin natin ditong maliit pa. Kasi ito lang. Yan na lang yung kulang. Ito sa hagdan naman yan eh. Walang problema yan. Kompleto na siya. Lahat. Aasinta na lang tayo dito. Yung paikot na yan, may asintada pa yan.
May C R dito yan sa taas. one meter by one meter lang. Sakto ka lang makakakilos sa loob. Okay na daw sa kanila para lang hindi na sila bumababa pagkagabi. So ganito naman, kayang-kaya naman lagyan ng ano yan. Lagyan ng C R kahit na Python board dyan. Pwedeng lagyan yan. Ito, pababa siya pag ganun. Hagdan, papunta dun sa baba. Tapos yun, para meron na lang silang,
Ko na bala na ito bago ako bumaba.
pwede, pwede sila maglagay ng cabinet dito. Pagka ganyan mo, cabinet pwede dyan. one twenty pa naman yung lapad niya. Ayun mga boss, hindi, ito na lang yung natitira natin. Bukas mag-aasinta na sila paikot. Kasi dito sa baba okay na. Ito na lang natitira natin. Yung paploringan para sa C R. Kasi aayusin lang yan. May kulang pa tayong tambak. Tatambakan tapos flooring na. Ah, medyo na-rescue na natin sila. Kasi nga kailangan ngayong week may makapunta na tayong tao sa Sibera. Ako lang dapat nandun na ako. Kasi gawain na nga dun. Kasi inaano na natin talaga para mapabilis tayo. Sandali na lang naman na to. Kayang-kaya na ngayon. Ngayong linggo na to, marami nang matatapos dito. Bukas, siguro dun muna ako sa tiles. Makikiusap ako kay sir na tatapusin ko lang yung terrace niya. Tapos, focus muna tayo dito tsaka sa Sibera. Para mayari na tayo. Yun naman na tayo mga boss. Thank you.